twenty-one anyos na lalaking nakainom ng alak nalunod sa Bagac, Bataan. Detalye ng balita mula kay Danny Kumilang, R S thirty-seven. Danny, good morning. Danny?
Minalas na malunod ang isang lalaki alas tres trenta kahapon ng hapon sa open beach sa Barangay Pag-asa, Bagac, Bataan. Kinilala ang biktima na si Jun Junior Ganting, twenty-one taong gulang, binata at residente ng Barangay Sapa, Samal, Bataan. Ayon sa dalawang mga saksi na parehong kaibigan ng biktima, nagtungo umano si Ganting sa malalim na bahagi ng dagat at minalas na nalunod dahil na rin ito sa naglalakihang mga alon. Agad namang rumesponde ang mga tauhan ng Philippine Coast Guard Bagac sa lugar at matapos masagip ito ay tinangkang isalba ang buhay ng biktima sa pamamagitan ng pagbibigay ng first aid. Dinala pa ito sa Bagac Community Medicare Hospital sa Bagac, ngunit idiniklaran dead on arrival dakong alas kwatro beinte singko ng hapon ng attending physician. Batay pa sa investigasyon ng Bagac P N P, bago ang insidente ng pagkalunod dito ay nagkaroon ng inuman at pagtitipon ang biktima kasama ang kanyang mga kaibigan sa nasabing baybayin dagat at matapos makainom, naligo na ito na napunta sa maalon at malalim na bahagi ng dagat dahilan ng kanyang pagkalunod. Danny Kumilang, R H thirty-seven, D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Danny.